At ito na nga mga ka-Berks, uh, binasbasan na po ang Rosauro Almario noong February two sa pagdiriwang ng Candelaria pagkatapos ng banal na misa. At nandito kami sa tenth floor ngayon kung saan nandito yung malaking gym, no? Yung gymnasium na nakapangalan kay Joaquin. Napakalawak nito guys. Ayan, tignan nyo naman. So full court talaga siya and covered court, no? So may aircon pa yan. At ito nga yung mga benches para sa mga player para makapagpahinga sila. Sa kabilang dako naman ito, paglabas natin dito sa pasilyo na ito, ay makikita natin ang Rosauro Almario Elementary School Auditorium. Ganda ng room nila, oh. So ayan, yun nga lang eh nakapatay po ang ilaw. And as per uh, checking, no, sa teacher na ng mga nandito, uh, nasa mga five hundred ang chairs na nandito. So malaki-laki ito at talaga namang air condition din to. Ayan, nakita niyo naman. Yan yung stage, no. So lalabas tayo ngayon dito dahil uh, tuloy ang blessing. At yun nga, makita naman natin yung ano, mga kwarto dito, halos naliligaw kami dahil nga dahil nga marami yung room eh, no. So ito yung uh, dapat na iahagi sa blessing, pero abot-abot na lang para hindi na magdampot-dampot. Mahirap yumuko. <laughs> So yan, tuloy ang blessing natin. And tignan nyo naman guys, yung mga offices, bawat uh, floor, and ito yung office lab. Yan yung upuan. Hindi pa nakaayos kasi hindi pa naman nila nagagamit. Then ito yung view. Yan yung pinaka-baba, no, yung ground, kung saan meron yung dalawang full court na nandun. And ito naman yung room. Tignan nyo yung upuan guys. So, di ba hindi siya basta-basta. Parang private na private talaga ang dating nitong public school. And nakita nyo ba guys, meron lamang itong dalawang aircon. O, di ba? Tapos ito yung view, no, na makikita rin natin dito yung uh, lugar ng Tondo. So akyat tayo ng konti at dito naman sa taas ay merong space na maaaring maggamit kapag meron silang uh, activity. So hindi na nila kailangang lumabas kahit dito na lang sila. Okay? So ang ganda, di ba? Luwag. Kabilaan yan, meron din yan dun sa kabila. Ayan. Baba na tayo at tigsilipin natin uli. Ang ganda ng view dito. <laughs> Siguro, ewan ko ako nalulula ako. Ewan ko yung mga bata kung nalu- malulula yan kasi nasa tenth floor ito. Ayan, so bumaba ulit tayo para tignan pa rin natin yung mga ibang rooms dito. Grabe ang mga rooms dito. Nasa, uh, yung last na nakita ko, nasa nine hundred plus eh, nine twenty-six or siguro mga nasa ten thousand rooms din ito, no? Dami. At ito naman ang view ng Parola area kung saan karamihan ng mga bata ay nag-aaral dito sa Almario. At yan nga yung elevator. So marami ring elevator dito, no? And ayan yung room. Ikot-ikot tayo dyan. So tanaw nyo naman, di ba? And ito nga kami. Ayan, ang kasama ko si Kuya Romy na isang katekista na kasamahan ko dito sa simbahan na Ikot kami, no? Tuloy ang blessing. Kasama ko dyan yung mga teacher, yung mga representative ng DepEd nandyan din, mga kasamahan ko sa simbahan, si Father nandun sa ibang floor kaya hindi niyo makita. <laughs> And yan, so ang nagbe-bless dyan ay ang aming lay minister, tumulong na para sa blessing dahil nga uh, malaki-laki itong building na ito. So ito nga yung isa sa mga room at hindi ko napigilan ng sarili ko na hawakan itong blackboard.
No!
Ay, este, whiteboard. So gawa siya sa acrylic glass. Yan, so yan yung elevator. So tuloy lang. Then ito yung isang room din na yan ang view ng mga bata. Yan yung area naman ng parola. At kita dito, syempre, ang isa sa mga legend ni Yorme, ang Tondominium. At nandito naman sa kabilang side, ang Binondominium na ngayon ay tinitira na rin ng mga tao. So bababa na tayo ngayon at sasakay tayo ng elevator. So di ba social, may elevator. So pagbaba natin dyan, papunta tayo sa ground at uh, puntahan natin ang bantayog ni Rosauro Almario. At yan. Okay, so nasa ground na tayo and ito yung pinaka-ground kung saan kami nagmisa kanina. Ah, uh, yan. Di ba ang ganda ng view, ang laki, ang laki ng talagang sobrang bagong mukha ng Almario itong nakikita natin ngayon. Yan yung full court, dalawang full court na nasa ground ng Almario sa harap. Ito ang bantayog ni Rosauro Almario at ayan. So meron pa ditong ground din na nasa ilalim ng second floor. So ito yung lumang uh, building na natira na nasa gilid na pansamantalang ginagamit ng mga teachers at mga estudyante. So akyat tayo sa principal's room. Nandito pa yung room niya kasi hindi pa siya lumilipat doon dahil gusto niya is ma-bless muna yung, yung building bago gamitin para nga naman uh, safe tayo sa mga bad spirits. Okay, so papasok na tayo dito sa principal's office. Then ayan, kakain na kami at kami ay uuwi na. Bye-bye guys!